Kung ang isang tao ay nagbabasketball, nagba-volleyball, o kaya nagbabike, at biglang naaksidente, ito ba ay mako-cover ng ating SilPro? Ang sagot po dyan, depende po. Kung itong mga ito ay naaksidente sa ginagawa nila, dahil ito lamang ay kanilang leisure or tinatawag nating hobby, ito po ay pwedeng i-cover ng ating SilPro. Pero kung ito ay isang professional sports athlete at naaksidente ito sa larong pinagkakakitaan niya, for example, naaksidente siya habang siya ay nasa liga, ito po ay hindi mako-cover ng ating SilPro. Pero kung ito ay iyong hobby lamang or iyong leisure, covered po ito ng ating SilPro. Now, in the cases of extreme sports, ano ba yung mga extreme sports na tinatawag? Examples, skateboarding, water ski, motocross, at iba-iba pang mga extreme sports. Automatically, hindi po ito mako-cover ng ating SilPro kahit na ito po ay kanilang hobby lamang or pang-leisure lang. Once again, I'm your O V I Master, Christian.